Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga tutorial. Ayan, pasensya na kung matagal na naman tayong hindi nag-upload mga bro, halos dalawang linggo. Okay, dahil sa pagka-busy natin kasi mga bro, minsan hindi natin naharap mag-vlog. Ayan, so long time no see mga bro. But now, see now. Okay, so bali ang i-share ko naman sa inyo mga bro ay kung paano baklasin itong pinaka-magneto natin na hindi ginagamitan ng puller. Dito kasi mga bro ay dati ay ginagamitan ko ng D I Y na puller. Gumawa ako ng D I Y na puller. Ayan o. Ayan. So bali i-share ko sa inyo kung paano tatanggalin ito na hindi ginagamitan ng puller. Okay. So bali ang gagawin natin dito mga bro ay tatanggalin muna natin itong pinaka-tornilyo na ito. Ayan. Bali kuan ito fourteen millimeter. Gamit lamang yung ating ano sakit. Ayan, bali ganyan natin. Ayan. So bali ang gagawin natin dito mga bro ay kuan yan. Ayan, ganyan natin. Ganyan. Tapos pipigilin natin to ng basahan. So ganyan, pipigilin natin. Tapos pupukpukin natin to pa counterclockwise yung kanyang paluwag. Ayun, bali lumuwag na mga bro. So bali lumuwag na mga bro, yan, tanggalin na natin. Paluwagan natin. Okay.
So bali may kuwan ito mga bro, may lock washer, ayan o. Yan yung may biak na washer, ayan o. Ayan. Okay, so ilagay natin dun para hindi mawala. So ang gagawin lang natin dito mga bro ay kuwan yan. Bali hindi na natin gagamitin tong puller. So kapag ka napanood mo to ay sigurado kaya mong tanggalin itong magneto o flywheel natin na hindi ginagamitan ng puller. Okay, so ang gagamitin natin dito mga bro ay martilyo. Ito, saka itong pamunson natin, itong pinaka-puncher natin. Ayan. So ganyan. Ganyan natin. So isusuot lang natin dito. Mapapansin nyo dyan, dyan. Ganyan. Ayan. Mapapansin nyo, ayun, ayun siya, oh. Ayun, tumagos siya. So itapat lang natin tong pinaka-magneto niyang ganyan. Ayan, ganyan. Tapos halimbawa kapag napukpok natin, ikabila naman natin, ganyan, kakabila natin ganyan. Ayan. Tapos pupukpukin natin. Okay, so subukan natin. So dahan-dahan lang mga bro, para ano, baka tumalsik, may pinakasabat ito, ukon niya. Okay, dahan-dahan lang. Ayan, tapos kabilain natin. Ganyan. Ayun. So bali na tanggal na siya mga bro, madali. Ayan o. Ayan, yan, yan. Dito siya tumatama, ganyan o. Ganyan. Okay, natanggal na siya. Ayan. So bali ito yung pinaglagyan ng pinakakunya niya mga bro, ayan o. Yan, mayroon siyang pinakakanal kung mapapansin nyo, ayun. So bali ito yung pinakakunya niya oh. Ayan. Dito meron, meron pinaka kuan itong kuan natin. Pinaka shafting natin, sigunyal. Shafting ng sigunyal, ayan oh. O crankshaft. Dito nakalagay yung pinaka kunya natin dito. Ayan. Okay, so ganyan ang gawin nyo mga bro kung halimbawa hirap kayo sa pagtanggal, kahit hindi, kung wala kayong gamit na ito, ito, itong puller. Okay, ganun lang mga bro, kasimple. Tapos kapag ka halimbawa ibalik na ninyo, lalagyan nyo lang itong pinaka kunya natin. Ganun. Itong pinaka half moon na ganyan. Half moon na bakal na ako nito. Hindi ordinaryong bakal to, matigas ito. Yan, nakaganon.
Ganyan. So bali ang gamit niyan mga bro, kaya siya may kanal dito para hindi mabago yung timing ng kuwan natin, piston natin, para tuloy-tuloy yung andar ng mini chainsaw natin. Ayan. Okay. So ganun lang mga bro magbaklas. Kung halimbawa in case lang na gusto nyong check upin yung pinaka oil seal natin dito, tanggalin nyo lang ito, itong pinaka allen wrench na ito. Oh. Ito. Okay. So ganun lang mga bro. Ayan. Kung halimbawa gusto nyong, o kung halimbawa hindi nyo mapaandar yung mini chainsaw nyo ay ito yung tanggalin nyo, tapos tanggalin nyo ganyan, tuklapin nyo, check upin nyo kung may basag na yung ubitak na yung pinaka kuha ninyo, gasket. Tapos lagyan nyo na rin ng grasa yung pinaka bearing nyo. Okay, so bali ang mangyayari muna mga bro ay tatanggalin ko muna itong pinaka allen niya na ito. Yan ang gamit tong pinaka maliit na allen wrench natin, bali zero point five centimeter. Okay. So tanggalin natin ito pinaka cover at lalagyan ko na rin ng grasa yung pinaka bearing dito. Yan, para kuan ma-preserve yung bearing natin. Para alam nyo rin mga bro ang gagawin nyo kung, at kung halimbawa hindi nyo mapaandar at mag-check up kayo ng oil seal nyo ay ayan, ganyan gawin nyo. Okay, tanggalin natin. So bali walang sira ang chainsaw na ito mga bro. Ito yung chainsaw ko, shinare ko lang kung paano tanggalin yung ating flywheel. Ayan. So medyo ko na rin ito mga chainsaw ko mga bro, okay pa rin. Kahit medyo rugado-rugado siya. Kapag ka ginagamit nyo yung mini chainsaw nyo mga bro ay syempre dapat nyo rin pag, papagpahingayin pag ano. Sukitin lang natin ng ano, matulis na kutsilyo.
Okay, bali natanggal na natin mga bro yung pinaka oil seal natin. Okay pa naman yung oil seal natin, oh. Buo pa naman siya. Yan, bali wala nang grasa yung bearing natin, oh. Ayan, bali mayroon siyang circlip dito mga bro. Ayan, kung halimbawa babaklasin nyo, lagyan natin ng grasa yun. Yan, ganyan gawin nyo mga bro para ma-preserve yung bearing ng mini chainsaw nyo. Punuin nyo mga bro para walang singaw yung kuha natin, chainsaw natin. Kapag singaw ito mga bro ay kahit anong gawin nyo, hindi aandar yung chainsaw nyo kahit nalinis nyo na yung karburador. Okay, balik na natin tong pinaka oil seal natin. Buo pa siya, oh. Wala pang tama, wala pa siyang biak. Okay, so ganun lang mga bro. Yan, ang pinakabuod natin dito ay kung paano tanggalin itong ating flywheel o magneto. Okay. So ayos mga bro, ganun lang. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting kaalaman sa video patungkol sa mini chainsaw. Okay.